Libreng sine ba kamo? Meron yan. Kaya naman pinilahan at dinagsa ng mga manonood ang mga pelikulang handog ng Japanese Film Festival sa Baguio City. At dahil libre, hindi na pinalampas ng mga estudyanteng ito ang pagkakataon lalo pat kakatapos lang ng kanilang exam.
Inaya lang po kami ng mga kaklase namin and then biglaan lang po talaga. Sana magtatambay po kami sa bahay niya. Pero po, sabi namin, why not manood na lang kasi wala na, tapos naman na po yung exam namin this week.
Yung Filipino naman kasi is known as ano talaga eh, mahilig mag-accept ng mga culture ng ibang nations, nationality. And yun nga, na ang ganda rin talaga na may na-embrace natin hindi lang because Japanese yan, maganda yan, ganyan, ganyan. Na-embrace din natin siya because of its uniqueness, yung beauty niya, yung ganon. Kaya ang galing din no, na may ganito.
Ganda ng plot twist.
Ang ganda, ang galing, ang galing, ang galing din ng event na ganito.
Guys, manood na kayo.
Maliban sa mga estudyante, naging pagkakataon din ito para sa ibang pamilya na makapag-bonding at sama-samang makapanood sa sinehan.
Bonding. Tsaka opportunity sa mga kids na makapanood ng Japanese movie sa cinema. Tapos yung ano yun, yung language is Japanese talaga. Hindi yung na-dub sa English or Tagalog.
Pero higit sa aliw at saya, layunin ng Japanese Film Festival na maghatid ng mas malalim na pag-unawa sa kultura at sining ng Japan. Sa pamamagitan ng mga pelikulang ito, na ipapakita ang kwento, tradisyon at pamumuhay ng mga Hapon na nagiging tulay para mas mapalapit ang ugnayan ng Japan at Pilipinas.
Japan Foundation is a semi-government agency, cultural organization of the Japan, which are dedicated to promote cultural exchange. So for this Japanese Film Festival, we bring in a variety of films to promote the mutual understanding of Japan and the Philippines. So that's why we are bringing in this festival every year.
Ngayong taon, sa temang Bridging, tampok ang 12 pelikula na nagsisilbing tulay sa mas malalim na pagkakaunawaan ng kultura at damdamin ng bawat isa. Mula sa mga klasikong obra, kwento ng pag-ibig, komedya, kapanapanabik na suspense thriller hanggang sa makukulay na animated films, may handog para sa lahat ng edad.
The biggest impact ng Japanese Film Festival is mas lalo nating naiintindihan ng kultura ng bawat isa. Kasi when we watch the films in the big screen, nakikita natin yung mga pain, yung happiness, yung lahat ng uri ng mga emosyon na nararanasan din nila because we are all from Asia as well. So there is that understanding between us and our cultures and how we We grew up as very communal din ang ating pamumuhay bilang mga people from Asia.
Bukod sa Baguio City, tampok din ang pagdiriwang sa iba't ibang lungsod sa bansa tulad ng Manila, Cebu, Angeles at Davao. Magtatagal ang Japanese Film Festival sa Baguio City hanggang sa ika-5 ng Oktubre. Ron Maranan, RNG News.